Huwag mong ibibigay ng maraming tao, ha?
Ano yan? Ano yung sino yung kausap mo? Hoy!
Wala sa ano ba? May, may, may foil ka dyan?
Oh, putang ina mo, foil yan! Iba yan, iba yan! Tang ina ka!
Kitain na lang kita. Sige, patayin ko na, kitain na lang kita.
O, kita mo, kikitain pa!
Hindi. Sundan pa talaga niya ako.
Bakit? Tang ina ka ba?
Pa ako, dali pa pa na.
Ina mo ka, pag ako lang pahamak, hayop ka. May tama ka sa akin, putang ina mo.
Ay, naku, dali. Hi guys! So, paano natin malalaman na kapag yung mga magulang natin E T H, meron ako naisip na gagawin natin kay Papa <laughs> para magmukha siya, para pagmukhain natin siyang T H, guys. <laughs> Paano kung ano, paano kung meron akong uh, item na hinihingi, meron akong item na kukunin, pagkatapos kailangan ko ng foil. <laughs> Ano kayang iisipin ng magulang ko? Ano kayang iisipin ng tatay ko? Pag hindi niya alam, syempre, ang gagawin natin, mag-iihaw tayo ng isda. <laughs> Galitin lang muna natin si Papa. <laughs> Let's go. Hello? May kausap. Hindi, teka, teka lang, may kausap. Ano, i... Tatanungin ko si Papa kung nasan yung pera dito. Palasin yung ano ko dito.
Yan.
Yung, yung pera dito na nakatago.
Ewan ko sa inyo, kayo lang nag-aatago ng pera niyo, alam ko ba yan?
Ano ba naman? Hello? Oh, basta yung, wag mong ibi, wag mong ibibigay sa akin ng ano. Wag mong ibibigay ng maraming tao, ha?
Ano yan? Ano yung sino yung kausap mo? Hoy!
Wala, saglit lang. Wag, wag mong ibibigay sa akin ng maraming tao.
Ano hindi bibigay sa maraming tao?
Basta, basta goods yan, goods yan. O kung, kung okay, kung, kung okay na.
Ano ko dyan?
Basta hindi, ayun nga, wag mong, wag mong ibibigay sa akin ng maraming tao.
Putang ina mo kung ano nang pinag- ano yung maraming tao. Ano simple na naman kayo? Ano sisang pinag na naman yan?
Ano ba yun pa? May kausap lang ako dito.
Ikaw usap, eh, magbibigay sa maraming tao. Ano yan? Ano ibig sabihin yun?
Ano, ano, ano? Hindi, ewan. Hello? Oh. May ano ba? May, may, may foil ka dyan?
Putang ina mo, foil yan. Oh, putang ina mo, foil yan. Iba yan, iba yan. Tang ina ka. Sino kaya kausap mo yan?
Hello? Hello, oh. Basta hindi, ako, ako na bahala, ako na bahala. Pa, may kausap lang ako.
Ano kaya foil yung sinasabi mo?
Eh, may gagawin, gagawin nga ako eh.
Putang ina mo, pagtagilid yan, sinasabi ko sa'yo, putang ina ka.
May ga-
Mamumblema ka, hayop ka, pati ako, bibigyan mo ko ng problema, putang ina mo ka. Gago ka.
Hindi, sige na. Hindi, kita, kitain na lang kita. Sige, patayin ko na, kitain na lang kita.
O kita mo, kikitain pa.
Hindi. Paano ba yun? May kausap nga lang ako. To naman to.
Sino kayo kausap mo may foil? Ano yun?
O ano naman, may hahanap pa. Basta may gagawin lang ako.
Puta, pag may foil, ibang ibig sabihin niya, putang ina mo.
Ba, iba iba sabihin. May gagawin lang.
O ano ibig sabihin niya, gagamitin ang foil?
May, may gagawin ako. Sige na, may gagawin ako. Ano ba naman to?
Gagawin ako, putang ina mo ka, hayop ka.
Gagawin.
Ang putang ina.
Sinusundan pa talaga niya ako.
Bakit? Tang ina ka, saan ka pupunta?
May gagawin nga ako. Las may kukunin lang ako.
Ano gagawin tang ina niyo, mga simple, mga simple-simple niyo, putang ina niyo.
Dali na. May gagawin. Sinusundan.
O hindi.
Sinusundan mo pa ako. Dali pa pa na.
Ina mo ka, pag ako lang pahamak, hayop ka. May tama ka sa akin, putang ina mo.
Ay naku, dali na. Sige na. Sinusundan niyo pa ako eh.
Hindi, putang ina mo, hindi ako,
May, may kukunin lang ako pa. May kukunin lang ako.
hindi ako tulongges para lukuhin mo ako, putang ina mo ka.
Sige na. Sige na, sige na.
Five minutes later.
Nakaantay ka pa talaga dyan.
Tang ina ka.
<laughs> Ba't nakaantay ka dyan?
Ayop ka, putang ina mo. Kala ko anong putang ina mo eh.
Ay, ay,
Putang ina mo. Pagtagilid yan, sinasabi ko putang ina ka.
ay,
Putang ina mo.
bangus yan!
<laughs>
Eh kasi kaya ako naghahanap ng ano, kaya ako naghahanap ng foil. Gusto ko, inihaw.
Ina mo, kala.
Ay, gusto ko, ay ikaw kasi gusto mo yung inihaw nakadirekta.
Putang kala ko anong kalokohan ng putang inang gagawin mo na naman, hayop ka eh.
Kalokohan. Ayan o, bangus yung inaano ko. Gusto ko syempre, ayokong bibilihin ko to.
Eh, ba't pasipsip pa ka?
Pasimple na, syempre may mga tindahan dyan sa ano natin, tabi na. Huwag mo ibibigay ng maraming tao, ha?
Ano yung sinagawa mo? Mo?
Natin sabihin, hindi ako bumili sa kanila.
Nag-aalala ako, kala ko putang kala ko tanda, di mo problema, putang.
Hindi, no.
Ang ina ka, bangus lang pala yan, hayop ka. Tang ina.